Para sa mga kababayan natin, alam nyo ba na pagka trainee, kahit trainee ka, pwede kang mag ano eh, pwede kang kumuha ng lisensya at makapag-drive dito sa Japan. So talagang hindi naman nila anaan yun eh, kung anong status ng visa mo. Pwede yun. Kaya lang, para sa mga kababayan natin na sabihin mong trainee, magtatrabaho ko dito ng for 3 to 5 years, then exit Japan ka na, di ba? Hindi worth it dahil alam nyo ba kung magkano yung pagkuha ng lisensya dito ay sa abutin ng 30 to 35 kalapad. So, 'di ba? Malaking pera siya, no? Para kung gagamitin mo lang din siya ng 3 to 5 years. At saka siya, siyempre depende rin sa ano nyo, sa satyo nyo kung papayagan kayong kumuha dahil nga siyempre mag driving school ka, kakain din ng oras, so baka maapektuhan yung trabaho. Pero kung ikaw magtatagal ka dito, sabihin mo long term ka magstay dito, pwedeng pwede, no? Pwedeng kumuha ng lisensya at worth it din naman. Yung sa kamura kasi din yung mga sasakyan dito. Bili mo itong ginagamit ko na to, 19 lapad lang to. Nakuha. Meron pang mas mababa na makukuha na sasakyan. Meron ngang mga 5 lapad lang inaabot yung mga kuruma dito. Kaya yun, o ano din, masabi ko kung long term pwede talaga. Pwede kang worth it yung magagastos mo na 30 to 35 lapad. Okay, di naman talaga ako nagda-drive. <laughs>